Sa mailiwalas na silid sa ilalim ng gasuklay na ilaw, nakaupo si Aling Marisa sa gilid ng kama, habang ang hawak-hawak niyang telepono ay may nakabukas na video call. Sa screen, makikitang nakangiting nagsasaya ang kanyang mga kapitbahay, ang mag-asawang sina Tia Deli at Tito Amon, na magkasamang nagbibiruan, pati na ang ilang kabataang anak ni Tia Deli na tila nakahanda ng umatras sa eksena ng komedya. "Ay, yung boses mo nga, Maris, parang nanay mo pa rin sa amin," pawa ni Tito Ramon. "Opo, sabi nga nila, panay basa ng libro sa library ang ate natin eh," dagdag ni Ricky, ang bunsong anak ni Tia Deli, habang natatawang nakatitig sa telepono. Patuloy silang naghubog ng biro. Hindi man lang nalalaman na sa kabilang dulo ng network, si Marisa ay lumuha ng malumanay. Matagal na silang hindi nagkita ni Marisa. Anim na taon nang nawala sa piling ng bayan dahil sa trabaho sa ibang bansa. Bawat araw niyang pagigising sa Reliance and Sheto Resort sa Riyadh ay nakikitang larawan ng pag-asa. Kumita, makapagpadala ng pera at makapagtayo ng sariling tahanan. Ngunit bawat gabi, sa kanyang munting apartment sa Abu Dhabi, para bang napapawi ang saya niya sa tuwing mabalik ang virtual na mukha ng pamilya at mga kaibigang na tila nagagalak nang mabigo siyang makauwi. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento. "Nako, Maris," bulong ni Tia Deli, halos hindi niya maitago ang pangungutya. "Gasgas ka na sa liparing yan. Halika, magkwento ka na. Ano nang napapundar mo dyan?" Hindi naglaon, bumuhos ang series ng mga tanong. May bagong bahay na ba? Anong bagong sasakyan mo? S U V ba? Malamang yung dalawang premium na brand ng cellphone ha? Na kahit nagsusumikap siyang sumagot ng may pagmamataas, balisa ang dibdib ni Marisa. Maliwanag sa kanyang puso na pagod na ang katawan, ngunit higit pa rito, pagod na rin ang damdamin na palaging ipagtanggol ang sarili sa mga sansungaling na haka-haka. Maya-maya ay may pumasok na tawag sa kalagitnaan ng sigawan ng biro, isang contractor na tumatawag mula sa Maynila. "Sir, kamusta Mau? Papunta na po ba kayo? Titimbangin nila yung dokumento at i-inspect yung bahay." Umilaw ang mata ni Marisa nang marinig niya iyon. Dahan-dahan niyang ipinihit ang telepono upang hindi marinig ng lahat.
"Oo, gaganapin ang turnover bukas ng hapon," wika niya ng may bihirang ingay sa boses. Pumikit siya sandali, pinipilit ipunin ang lakas para sa nalalapit na sorpresa. Kinabukasan bandang alas siyes ng umaga, isinakay siya ng taxi mula sa hotel patungong Ninoy Aquino International Airport. Kahit maaga, ramdam niya ang kaba sa dibdib. "Alam ko, darating na ako nang may dalang ipinagpapatawad," bulong niya sa sarili habang umaakyat sa escalator patungong departure area. May inihandang liham sa kanyang bag, mga pauna pa lang na palatandaan ng sorpresa, isang card na may nakasulat na, "Maligayang pagdating, mahal naming anak," at isang maliit na yantok na basket na puno ng mga kakanin, tanda ng kanyang pagmamahal sa pamilya.
Paglapag sa terminal, sinalubong siya ng isang grupo ng mga kakilala, mga kabarangay na nagtatrabaho rin sa abroad, kamukha ng kaklase niya sa elementarya at ng matandang kneeler na laging nakatambay sa pintuan ng simbahan. Natahimik sila noong lumalapit siya, parang hindi makapaniwala sa babaeng matagal nilang pinagtatawanan sa video. "Sino yan?" Bulong ng isa sa kanila habang nakasakay sa van na sasakyan. Nang buksan ni Marisa ang pinto, nagkatitigan silang lahat sa anyo ng babaeng bumaba. Hindi na ang payat at kupas na binata na nangangapa sa basehan ng pagkakakilanlan, kundi isang babaeng may eleganteng suot, may bitbit na maliit na maleta at may kakaibang kislap sa mga mata. Hindi naglaon, dumating ang isang truck na nakakarga ang dokumento, susi ng bahay na tinayo niya sa tulong ng ipon, may nakadikit na reseptong nagtataasan ng kilay. Owned by Marisa Santos. Nakatingin si Aling Delia, isang kapitbahay na palaging may bitbit na chismis. Biglang lumakad papunta kay Marisa. "Nung una, sabi namin, mag-live-in yan sa kalye. Pero tignan mo ngayon, bahay, lupa, lahat sa pangalan mo," sambit niya habang hindi makapaniwala. Lumapit naman si Mang Ed at Tita Clara. Sinaing ng mga bata na nooy inuuyam si Marisa. "Ate, ready na namin yung handa mo," ani ang pinakamaliit na si M habang pilit nakikipagkamay sa kanyang daliri. Hindi napigilan ni Marisa ang pagluha nang makita niya ang luma nilang bahay. Pundasyon pa lang noong naglakad siya papuntang eskinita. Ngayon ay pinalitan ng isang modernong dalawang palapag na tahanan na may hardin at garahe. Ang pinto ay nakabukas, niyayakap sila ng mahigpit. Isang matagal ng pangarap na mayon ay natupad. Sa silong, may nakahandang mesa na may nakabukang hilera ng mga paborito nilang pagkaing pinagmamalasakitan ni Marisa. Arroz caldo, lumpiang sariwa, at ang hinintay-hintay na bibingka.
Lumipas ang mga oras ng puno ng tawanan, iyakan at pambihirang saya. Hindi na tila may dating panaksa ng pangungutya. Nagtipon-tipon ang buong barangay sa bakuran, hindi para supilin si Marisa, kundi upang makipagdiwang. Ang bawat kapitbahay, kahit ang dating matapang manghusga, ay nakikipagkamay at nagpapatotoo sa tagumpay ng babaeng kanilang akala nooy nawala ng pag-asa. Sa pagtatapos ng araw, sa harap ng lumang krus sa dingding ng kanilang sala, alaala ng nakaraan, lumuhod sila lahat sa harap ni Marisa. "Maris," wika ng kanyang ina nang makababa sa harapan niya, "ikaw ang aming inspirasyon." Napaluha si Marisa at agad niyang hinakap ang bawat isa. Natunaw ang matagal ng pagod at hinanakit. Sa wakas, ang babaeng nangangalay sa video call, pinaakyat ng sariling tagumpay, ay muling bumalik sa puso ng kanyang barangay, hindi bilang biktima ng chismis, kundi bilang bayaning patuloy na nagbigay daan sa pag-asa at pagbabago. At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!